Ngayong araw, milyon-milyong GSIS pensioners sa buong bansa ang abala sa kani-kanilang mga gawain, mula sa pang-araw-araw na pamimili at pag-aasikaso ng pamilya hanggang sa simpleng pagpapahinga sa kanilang mga tahanan. Ngunit sa kabila ng iba't ibang aktibidad, may isang bagay na tiyak ang nasa isip ng bawat isa, ang kanilang November pension. Para sa maraming pensioners, ang buwanang pensyon ay hindi lamang simpleng pera. Ito ay pangunahing pinagkukunan ng pang-araw-araw na gastusin, pamimili ng gamot, pagkain, at paminsang gastos sa pangangalaga sa kalusugan. Kaya't hindi kataka-taka ang marami ang nagtatanong kung pumasok na ba sa kanilang mga bank accounts ang kanilang buwanang pensyon, at kung mayroong anumang pagbabago sa halagang matatanggap ngayong buwan. Sa kabila ng dami ng impormasyon at balita sa social media, mahalagang i-verify ang lahat ng impormasyon mula sa opisyal na GSIS updates. Maraming maling impormasyon o maling hula ang kumakalat online, kaya't upang maiwasan ang pagkalito at maling inaasahan, kinakailangan na kumuha lamang ng updates mula sa opisyal na GSIS website, social media accounts, at mga press releases. Ang GSIS ay patuloy na nagsasagawa ng maayos at sistematikong proseso para sa pension disbursement, at may ilang importanteng puntos na dapat malaman ng bawat pensioner bago tumanggap ng kanilang pensyon. Ang kaalaman tungkol sa tamang proseso ay makatutulong hindi lamang upang masigurong matatanggap ang pensyon sa tamang oras, kundi para rin maiwasan ang anumang potensyal na scam o maling transaksyon. Ayon sa opisyal na schedule ng GSIS, ang November pension release ay regular na ipinapadala sa mga nakarehistrong pension banks o sa mga GSIS disbursement partners. Para sa karamihan ng pensioners na may direct deposit accounts, ang pensyon ay automatikong naideposito sa kanilang bank account sa itinakdang araw ng release. Ibig sabihin, kung ang November pension mo ay nakatakda ngayong araw, malaki ang posibilidad na pumasok na ito sa iyong account. Upang masigurado ang maayos na distribusyon, gumagamit ang GSIS ng Staggered Release System. Ang sistemang ito ay naglalayong maiwasan ang biglaang overload sa banking system at tinitiyak na lahat ng pensioners, mula sa mga nasa lungsod hanggang sa mga nasa malalayong lugar, ay makakatanggap ng kanilang pensyon ng maayos. Ang Staggered Release System ay karaniwang nagsasangkot ng paghahati-hati ng pensioners sa mga batch, batay sa huling digit ng account number o sa schedule ng kanilang bank partner. Sa ganitong paraan, mas kontrolado ang daloy ng transaksyon at naiiwasan ang delay sa pag-credit ng pensyon. Para sa mga pensioners na gumagamit ng e-wallet o digital banking partners, ang direktang deposit ay isa ring secure at mabilis na paraan upang matanggap ang buwanang pensyon nang hindi na kailangang pumila sa branch. Ito rin ay nagbibigay ng convenience, lalo na sa mga may limitadong mobility o nakatira sa mga rural areas. Sa kasalukuyan, maraming GSIS pensioners ang mas pinipiling gamitin ang digital banking dahil sa mas kaunting hassle at mas mabilis na proseso.
Mahalagang tandaan na walang dagdag na processing fee para sa pension release. Lahat ng pension disbursements ng GSIS ay automatiko, kaya't ang anumang post sa social media o mensahe na humihiling ng bayad para sa mas mabilis na pagpasok ng pension ay scam at hindi lehitimo. Ang GSIS ay malinaw na hindi naniningil ng karagdagang bayad sa pensioners. Kung sakaling may makakita ng ganitong uri ng post, dapat agad itong i-report sa GSIS at iwasan ang anumang pakikipagtransaksyon sa mga scammers. Sa katunayan, may mga pensioners na nagkaroon na ng hindi kanais-nais na karanasan dahil sa paniniwala sa mga maling impormasyon sa social media. Kaya't pinapaalalahanan ng lahat, ang pension ay ligtas at automatikong naideposito sa inyong account, at hindi kailangang magbayad para rito. Maraming pensioners ang nagtatanong kung may increase o pagbabago sa November pension ngayong taon. Ayon sa mga nakaraang anunsyo ng GSIS, wala pang opisyal na memo o circular na naglalaman ng bagong increase para sa November 2025 pension. Ibig sabihin, ang matatanggap na halaga ay ayon pa rin sa kasalukuyang rate ng pension batay sa kontribusyon at taon ng serbisyo. Gayunpaman, may ilang pensioners na maaaring makatanggap ng karagdagang adjustment kung sila ay bahagi ng programang may retroactive pay o special increase na naaprubahan sa nakaraang taon. Halimbawa, kung ang isang pensioner ay nakatanggap ng espesyal na adjustment noong nakaraang taon, makikita sa kanilang bank statement ang adjusted amount para sa November pension. Ang pagkakaroon ng updated records at accurate account details ay mahalaga upang matiyak na matatanggap ang anumang karagdagang benepisyo. Para sa mga pensioners na hindi pa nakatanggap ng November pension, may ilang posibleng dahilan. Una, maaaring may problema sa account tulad ng closed bank account o maling account number. Pangalawa, maaaring may pending verification sa GSIS records. At pangatlo, maaaring nakatanggap ang pensioner ng notice na kailangan pang isumite ang updated documents o proof of status. Sa ganitong mga kaso, ang pinakamainam na hakbang ay makipag-ugnayan sa GSIS hotline o pumunta sa pinakamalapit na GSIS branch upang maayos agad ang anumang issue. Ang mabilis na aksyon ay nakakatulong upang maiwasan ang delay at masigurong matatanggap ang pensyon sa tamang oras. Maraming pensioners rin ang nagtatanong tungkol sa kanilang 13th month pension o year-end bonus. Ayon sa GSIS, ito ay karaniwang inilalabas bago ang Kapaskuhan, karaniwan sa huling linggo ng Nobyembre o unang linggo ng Disyembre. Kaya kahit na makuha mo na ang regular November pension, asahan na ang iyong 13th month pension ay darating sa tamang panahon, isang malaking tulong para sa pamasko, pagbili ng regalo, at dagdag na pang-araw-araw na gastusin.
Ang 13th month pension ay hindi lamang simbolo ng suporta sa mga pensioners, kundi isa ring paraan ng pamahalaan at GSIS upang maipakita ang pangangalaga sa mga nakapagsilbi sa gobyerno sa loob ng maraming taon. Para sa maraming pensioners, ito ay isang inaabangan na karagdagang tulong sa kanilang financial planning lalo na sa panahon ng holiday season. Mahalaga ring malaman na ang GSIS ay patuloy na nag-i-improve ng kanilang digital platforms, tulad ng My GSIS Portal, upang mas madaling masubaybayan ng pensioners ang kanilang pension schedule, transaction history, at anumang adjustments. Sa pamamagitan nito, makikita agad kung natanggap na ba ang buwanang pensyon, matrack ang kabuuang halagang na-deposit sa bank account, at malalaman kung may pending adjustments o special increase. Ang digital portal ay nakakatulong upang maiwasan ang pagkalito, maling akala, o hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng pensioners at GSIS. Ito rin ay nagiging paraan upang mas mabilis na ma-resolve ang anumang problema sa account o transaction history, na nagbibigay ng dagdag na seguridad at kapanatagan para sa lahat. Para sa mga senior citizens at pensioners na may bank account sa mga rural o malalayong lugar, ang pension disbursement ay mas maayos na ngayon dahil sa partnership ng GSIS sa mga major banks at digital payment providers. Kahit na hindi personal na makapunta sa branch, ang pension ay maaaring makredit sa account, kaya mas ligtas at mas mabilis ang proseso. Ang staggered release system ay nagbibigay rin ng mas maayos na daloy ng transaksyon, at naiiwasan ang delay sa mga malalaking banks. Ito ay isang malaking tulong sa mga pensioners sa probinsya, na kadalasan ay nahihirapang pumunta sa syudad o sa GSIS branch para lamang i-claim ang kanilang pension. Ngayong November, malinaw ang mensahe ng GSIS sa lahat ng pensioners: siguraduhin updated ang account details at contact information upang masigurong matatanggap ang pension sa tamang oras. Huwag agad maniwala sa social media posts na nagsasabing may delay o kailangan ng additional fees. Para sa verification, tawagan ang GSIS hotline o mag-email sa opisyal na channels. I-check ang My GSIS portal para sa latest transaction at pension status. Sa kabuuan, kung ikaw ay GSIS pensioner, malaki ang posibilidad na papasok na ang iyong November pension sa iyong bank account ngayong araw. Walang pagbabago sa rate maliban kung kabilang ka sa special adjustment programs. Ang 13th month pension ay paparating din sa loob ng susunod na linggo o buwan bago magpasko, na tiyak na makakatulong sa iyong pamumuhay ngayong holiday season. Ang pinakamahalaga ay siguraduhin updated ang iyong account, sundin ang official GSIS advisories, at i-verify ang lahat ng impormasyon sa opisyal na sources. Sa ganitong paraan, makakatiyak ka na matatanggap ang iyong pensyon ng ligtas at sa tamang panahon. Ang GSIS ay patuloy na nagsusumikap upang mapadali ang proseso, maiwasan ang abala sa mga pensioners, at matiyak na ang bawat isa ay makatatanggap ng karampatang pensyon.
Kaya sa lahat ng pensioners na nakabasa o nakakarinig nito, ihanda na ang inyong bank accounts, i-verify ang inyong My GSIS account, at asahan ang inyong November pension sa loob ng mga susunod na araw. Ang paparating na 13th month pension ay dagdag na tulong sa inyong pamumuhay ngayong holiday season, na tiyak na magpapagaan sa inyong gastusin at magbibigay ng kaunting ginhawa sa pagtatapos ng taon. Sa kabuuan, ang pagkakaroon ng malinaw na impormasyon, maayos na account, at tamang kaalaman sa proseso ay susi upang maging maayos, ligtas, at nasa tamang oras ang pagtanggap ng inyong pension. Ang GSIS ay narito upang siguraduhin na ang bawat pensioner ay may katuwang sa bawat hakbang ng proseso, mula sa simpleng verification hanggang sa pag-credit sa account, kaya't huwag mawalan ng loob at asahan na ang inyong buwanang pensyon at year-end bonus ay darating sa tamang oras.